Guys! Welcome to my channel. Uh, ngayong araw na to, dismayado ako kasi ganito yung nangyari sa mga halaman ko, sa mga pananim ko. Ito po yung nangyari. Yung mga dahon ng talong ay nasunog. At hindi lang yan, hindi lang dahon ng talong, kundi halos lahat ng halaman ko na nasa balkon. Gaya ng mga sitaw. Ayan ang nangyari sa mga halaman ngayon. Ang mga talbos ng kamote, nangangamoy siya. Parang uh, ang amoy niya ay tinustang uh, dahon. Ayan na po. Nanguluntoy na yung mga dahon. Pati yung mga pechay ko na bagong transplant. Ito po yung nangyari. Uh, yung mga hindi ko pa natatransplant, ayan, nasunog yung mga dahon niya. Nakakadismaya. Alam nyo ba kung bakit, kung paano nangyari to? Dahil po sa sulfur na ibinuga ng um, Taal Volcano. Dahil nga malapit kami sa, sa bulkan, pag nagbubuga ng sulfur, ng usok, ayan po ang nangyayari sa mga halaman. Nasunog yung mga halaman ko. Nakakadismaya talaga, pero wala eh. Kailangan nat kailangan gawan ng paraan. Kasi tiyak na nagbubuga pa rin yung bulkan ngayon. So, kailangan itabi ko muna yung mga trinansplant kong pechay. Sayang naman talaga. Kaka-transplant ko lang nito kahapon, pero ito'y nangyari. Inabutan pa ng buga ng sulfur na yan. Yung hindi ko pa tinatransplant, ayan. Halos nanguluntoy din yung kanyang mga dahon. Ay, buhay. Sayang ang mga pananim. Kapag ganito na laging nagbubuga ng sulfur, yan ang nagiging outcome ng mga tanim. Hindi rin naman po ako mahilig manood ng news, kaya nahuhuli ako sa balita. Hindi ko nalalaman na nagbuga pala ng sulfur kanina yung bulkan. Kahapon pa ho yata. Pero hindi, kanina okay pa tong mga halaman na to. Ngayong tanghali lang, ngayong pag-akyat ko lang. Kasi nandun ako sa baba ng aming bahay. Ito na. Sayang ang mga sitaw ko. Ang mga talbos, ayan ang nangyari. Ay, buhay.
Hmm? Ang hirap po talaga palang malapit sa bulkan ang inyong tinitirahan. Nagiging ganito ang halaman. Wala. Mag-aantay na ako ng panibagong usbong ng mga talong kasi nung huling um, nagbuga ng sulfur yan, nasunog din halos lahat ng mga dahon, nakalbo. Kaya ganyan itsura ng mga talong ko ngayon. Ngayon, eto na naman, umulit na naman. Eto, sunog na sunog yung mga dahon ng mga talong. Kawawa. Ay. Eto lang guys, ang gusto ko ipakita ngayon. Ang mga halaman kong nasunog ng sulfur na ibinuga ng uh, Taal Volcano. Ayan, lumutong po yung mga dahon at nanguluntoy. Oh. Higit sa lahat na apektuhan ang trinansplant kong pechay. Ayan guys, oh. Hmm? Naku. Nakakadismaya po. Pero, ay, ayan na ang aking mga talungan. Naging ganito. So, ito lang guys ang gusto kong ipaalam sa inyo, yung nagiging epekto ng sulfur uh, na ibinubuga ng bulkan. Nasusunog po yung mga dahon ng mga halaman. At sana'y um, kahit ganito mangyari, tuloy-tuloy pa rin ang paglaki nila. Higit sa lahat itong mga sitaw na to. Nangulunto yung mga dahon nila. So, ay, see. Okay po, see you ulit sa next video ko. Abangan nyo na lang po kung ano mangyayari dito sa pechay na trinansplant ko na um, naambunan ng sulfur na galing sa Taal Volcano. Titingnan po natin kung makaka-revive pa ho ang mga pechay na to. Sayang naman, kaka-transplant ko lang kahapon. Ito na agad ang nangyari. At ito ang mga pechay na hindi ko pa na-transplant. Nung twelve ko lang po kasi ito tinanim. Ayan na nangyari sa mga dahon. Sunog. Buti may natira pang paunti-unti.
Okay guys, salamat sa panonood. Bad news for me. Pero walang magagawa, ayan talaga ang, ayan po talaga ang ano ng ating kalikasan. Tsatsagain na lang po ulit na makarevive ang mga halaman na to. Sayang naman kasi kung tuluyan silang mamamatay. So sige, sa uulitin po guys. Maraming salamat. Magandang tanghali sa inyong lahat. Bye!